Naintindihan na para silang mga lobo na kumakain ng mga tupa. Talaga naman. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, ewan ko lang kung anong reaction nyo ha. Kasi balik tayo dun sa sinabi ng isang nag-react na hindi daw sila, wala daw sila pakialam na minura ni Duterte yung Diyos ng mga Katoliko. Bakit? Ano ba ang Diyos ng mga Katoliko? Demonyo? Para okay lang sa Iglesia ni Manalo na murahin ni Duterte? Kasi sabi, okay lang. Wala kami pakialam kung minura ni Duterte yung Diyos ng mga Katoliko. Eh, Diyos naman ng Katoliko yun. Eh, bakit ano ba ang Diyos ng Iglesia ni Manalo? Ha? Sino ba ang Diyos ng Iglesia ni Manalo? Klaruhin nyo yan. Klaruhin nyo. O, mga kapatid na mga Katoliko at iba pang mga reliyon. Tingnan nyo kung gaano kawalangya, gaano ka siraulo, gaano kagago, gaano kaputa siraulo. Kahudas, kademonyo, kadyablo. Etong Iglesia ni Manalo. No? Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, hindi po magwawagi ang Iglesia ni Manalo. Gagamitin nila yung batas para lamang patigilin yung isang tao sa sinasabi natin. Hindi mangyayari yun. Dahil kagabi lang, ang daming mga reliyon, iba't ibang reliyon ang nakakausap ko. At humahanga, at sila ay laging nananalangin para sa inyong lingkod. Kahit saan kayo magtanong na reliyon, tanungin nyo kung sang-ayon ba sila at kung sa Diyos ba yung doktrina ng Iglesia ni Manalo. 100% o 99% o kahit sabihin na natin 200%, lahat yan magsasabi, kulto. Ha? Kulto ang Iglesia ni Manalo. At mismong Google na rin ang nagsabi, kulto ang Iglesia ni Manalo. Ha? Kulto. Kaya kawawa kayong mga nakaanib dyan. Ha? Maganda lang yung simbahan, maganda lang yung mga suot ng mga ministro dyan, pero yan ay mahalintulad mo sa isang mafia. Mafia naman talaga eh. 'Di ba? Tuwang-tuwa si Eduardo Manalo. Yung mga iglesia ni Manalo, gumawa pa ng composition sa akin. Ha? Tuwang-tuwa si Manalo habang yung nakikita niya nagwa-wild, habang nakikita nagiging asong ulol, nagiging mga lobo yung kanyang mga membro. 'Di ba? Yan ba yung aral ni Kristo sa'yo, Eduardo Manalo? Mongoloid. Galit si Eduardo Manalo pag tinatawag natin Mongoloid. Hindi pala to Mongoloid, special child pala to. Ha? Special child pala to, mas matindi pa to kay Quiboloy. Kasi kakain na lang ito, gusto niya may susubo pa sa kanya. May nagsabi sa akin yan.
Talagang buhay hari itong si Eduardo Manalo. Gusto niya, pagkaharap mo siya, kailangan ituring mo siya na parang isang Diyos. Matindi kang loko ka. Ha? Gagamitin niyo pa yung batas dahil mapepera kayo. Mga gago. Hindi lahat ng tao maloloko ninyo. Hindi lahat ng tao ay matatakot ninyo. Isa lang masasabi ko sa inyo. Kung natakot niya si Brother Eli, wag ako. Dahil makikipagsabayan ako sa inyo. Hindi lang kayo ang marunong makipagdigma. Ha? Pareho lang, iisa lang ang buhay natin. Kaya sisiguraduhin ko rin sa inyo, bago nyo ako makuha, pinaghandaan na namin yan. At sisiguraduhin ko. Ha? Sisiguraduhin ko na bago nyo ako matumba, mas maraming tutumba. Ha? Pinaghandaan na namin yan, lalong-lalo na sa kalagayan namin ngayon. Di ba? Tama ba, sir? Sir, tama ba?
Oo.
Oo. Kaya nga pinaghandaan namin yan. Kaya sinadya namin na dito sa pamilya ko, eh sabi ko nga, nasa kanila yon. Eh hindi naman to kagaya ng Maynila, hindi to kagaya ng
Yan, narinig nyo na guys, narinig nyo guys. Sasayaw na natin guys, okay. Mahirap po, ano, masakit sa tinga din na bahala na kayo dyan. Ako, sasayaw lang ako. Basta, yung masabi ko, neutral lang ako. Sasayaw lang ako, neutral lang ako.
Lamang siyang nagbibigay ligaya sa puso ko. Mula noon pa man hanggang ngayon, ikaw lang aking iniibig. Huwag ka sanang magbabago sa akin. Tanging ikaw ang siyang umaalis. La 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 la.
DJ Karen.
Mula noon pa man hanggang ngayon, ikaw lang aking iniibig. Na huwag ka sanang magbabago sa akin. Tanging ikaw ang siyang umaalis. Mula noon pa man hanggang ngayon, ikaw lang aking iniibig. Na huwag ka sanang magbabago sa akin. Tanging ikaw ang siyang umaalis. I love you, Jordan.
Yan, isa yan <laughs> guys. Anong bahala dyan? Kayo na bahala maghusga guys. Bahala na kayo dyan ah. Kasi ako, sa akin lang ito guys, sa aking vlog. Neutral lang ako. Hindi ko katulad ng ibang vlogger na maraming sinasabi. Ako, opinion ko lang, neutral lang ako, sa gitna ako dadaan. Ayun guys, bye-bye. Bahala na kayo manghusga dyan. Mga members ng INC, Iglesia ni Cristo. Kayo na po ang bahala. Bye-bye.